Sa bawat pahina ng ating kasaysayan, may mga pangalan na kumikintab sa liwanag ng kadakilaan at mayroon ding mga natatakpan ng anino ng pagdududa. Isa sa mga pinaka-controversial, ang unang pangulo ng Pilipinas, Emilio Aguinaldo. Bayani ba siya o traidor ng rebolusyon? Ipinanganak si Emilio Aguinaldo y Famy noong Marso twenty-two, eighteen sixty-nine sa Kawit, Cavite, isang pamilyang may kaya ngunit makabayan at makadiyos. Ang kanyang ama ay gobernadorcillo ng bayan at bata pa lang si Emilio, namulat na siya sa politika at serbisyo publiko. Matalino, masipag at ambisyoso si Aguinaldo. Ngunit higit sa lahat, palaban. Noong eighteen ninety-five sa edad na twenty-six, sumali siya sa Katipunan, ang lihim na samahan ni Andres Bonifacio na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa mga Espanyol. Sa ilalim ng sagisag na Magdalo, naging isa siyang pinuno ng himagsikan sa Cavite, at dito nagsimula ang kapangyarihan ni Aguinaldo. Noong eighteen ninety-six, sumiklab ang rebolusyon. Sa Cavite, sunod-sunod ang tagumpay ni Aguinaldo laban sa mga Espanyol. Mabilis siyang sumikat habang si Bonifacio, ang ama ng Katipunan, ay nakararanas ng kabiguan sa ibang lalawigan. At dito nagsimulang mahati ang rebolusyon. Nagkaroon ng dalawang paksyon sa Cavite, ang Magdiwang na tapat kay Bonifacio at ang Magdalo na pinamunuan ni Aguinaldo. Parehong layunin ang kalayaan ngunit magkaibang paraan at pananaw. Si Bonifacio naniniwala sa pantay-pantay na karapatan ng lahat. Si Aguinaldo naniniwala sa istrukturang may disiplina at pamumuno. Ang kanilang banggaan ay hindi lamang laban sa Espanya, kundi laban sa isa't isa. Noong Marso twenty-two, eighteen ninety-seven, ginanap ang Tejeros Convention sa Cavite. Layunin nitong pag-isahin ang dalawang paksyon, ngunit sa halip, ito ang naging simula ng trahedya. Sa halalan, si Emilio Aguinaldo ang nahalal bilang pangulo ng rebolusyonaryong pamahalaan. Si Andres Bonifacio, ang nagtatag ng Katipunan, ay natalo. At nang tanggihan niya ang resulta dahil sa pandaraya, tinuring siyang kaaway ng bagong pamahalaan. Ilang linggo matapos, sa ilalim ng kautusan ng konseho ni Aguinaldo, si Bonifacio ay inaresto, nilitis, at binaril sa bundok ng Maragondon. Isang rebolusyonaryong leader, pinaslang ng kapwa rebolusyonario. At dito nagsimulang mabuo ang tanong, si Aguinaldo ba ay bayani o traidor? Para sa ilan, ay ilan si Aguinaldo ay leader na sinubukang ayusin ang magulong rebolusyon. Ngunit para sa iba, siya ang nagkanulo sa tunay na diwa ng Katipunan, ang diwa ni Bonifacio na pantay-pantay ang bawat Pilipino. Marami ang nagsasabing kung hindi pinaslang si Bonifacio, baka iba ang takbo ng ating kasaysayan. Ngunit sa mata ni Aguinaldo, ginawa niya ito upang maiwasan ang pagkawatak-watak ng rebolusyon.
Isang desisyong mabigat, ngunit para sa kanya, kinailangan. Pagkaraan ng ilang buwan, napagod ang rebolusyon sa labanan. Kaya't noong Disyembre eighteen ninety-seven, nilagdaan ni Aguinaldo ang kasunduan ng Biak na Bato kasama ang mga Espanyol. Sa kasunduang ito, sumang-ayon si Aguinaldo na itigil ang labanan kapalit ng pera at amnestiya. Lumipad siya patungong Hong Kong kasama ang mga rebolusyonaryong leader, dala ang malaking salaping dapat ay pampinansya ng himagsikan. Ngunit para sa maraming katipunero, ang kasunduang ito ay pagtataksil sa rebolusyon. Bakit tatanggap ng pera mula sa kaaway? Bakit aalis sa sariling bayan? Ngunit ayon kay Aguinaldo, ito ay taktikal na hakbang. Isang pansamantalang pag-urong upang makapag-ipon ng lakas at armas para sa muling paglaban. Noong eighteen ninety-eight, muling bumalik si Aguinaldo sa Pilipinas kasabay ng pagsiklab ng digmaang Espanyol-Amerikano. Sa tulong ng mga Amerikano, nakamit ng mga Pilipino ang maraming tagumpay. At noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight sa Kawit, Cavite, idineklarang malaya na ang Pilipinas. Si Aguinaldo ang nagtaas ng unang bandila at ipinahayag bilang Pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas. Isang sandaling puno ng pag-asa, ngunit lilipas lang ang ilang buwan, magbabago muli ang lahat. Noong eighteen ninety-nine, matapos talunin ng mga Amerikano ang Espanya, tumanggi silang kilalanin ang kasarinlan ng Pilipinas. Sa halip, sila ang pumalit bilang bagong mananakop. Muling lumaban ang mga Pilipino at sa ilalim ni Aguinaldo, nagsimula ang digmaang Pilipino-Amerikano. Ngunit sa harap ng modernong armas at hukbo ng Amerika, unti-unting natalo ang mga Pilipino. Noong Marso twenty-three, nineteen oh one, nadakip si Aguinaldo sa Palanan, Isabela, at pagkaraan ng ilang linggo, nanumpa siya ng katapatan sa Amerika. Para sa marami, yun ang pinal na patunay ng pagtataksil. Ang unang pangulo ng Republika, yumuko sa bagong mananakop. Ngunit para kay Aguinaldo, ito ay paraan upang mailigtas ang bayan sa walang saysay na pagdanak ng dugo. Matapos ang digmaan, tahimik na namuhay si Aguinaldo sa Cavite. Nagtrabaho siya sa mga programang makabayan, itinaguyod ang mga veterano ng rebolusyon, unan patuloy na naglingkod sa bayan sa paraang tahimik. Noong nineteen thirty-five, lumahok siya sa halalan laban kay Manuel L. Quezon, ngunit natalo. Sa edad na sixty-six, bumalik siya sa pribadong buhay. Ngunit hindi pa rin natapos ang tanong, bayani ba siya o traidor? Noong ikalawang digmaang pandaigdig, lumitaw muli ang pangalan ni Aguinaldo. Nakipagtulungan siya sa mga Hapon, umaasang makamit muli ng Pilipinas ang kasarinlan sa ilalim nila. Ngunit matapos ang digmaan, ito'y ginamit na ebidensya ng ilan upang lalong tawaging traidor si Aguinaldo. Ngunit sa kanyang depensa, sinabi niya, "Hindi ko kailanman ipinagkanulo ang aking bayan. Naniwala ako na ito lamang ang tanging paraan upang mailigtas ang aking mga kababayan." Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nawala ang galit ng bayan. At si Aguinaldo, sa kabila ng mga kontrobersya, ay itinuring pa ring ama ng unang republika. Noong nineteen sixty-two, sa edad na ninety-two, pumanaw siya sa kanyang tahanan sa Cavite. Ironya ng tadhana, sa parehong araw na iyon, idineklarang Hunyo dose bilang araw ng kalayaan ng Pilipinas. Hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos ang debate. Para sa ilan, ay nineteen ay the same, ah, sa ilan si Aguinaldo ay bayani, isang batang general na nagsakripisyo ng lahat para sa bansa, isang leader na nagtaguyod ng unang republika sa Asya. Ngunit para sa iba, siya ay traidor. Pumaslang sa ama ng Katipunan, tumanggap ng kasunduan mula sa mga Espanyol, at sumuko sa mga Amerikano. Ngunit kung susuriin, marahil si Aguinaldo ay hindi lamang bayani o traidor. Siya ay tao, may kahinaan, may kakayahan, at bahagi ng isang magulong panahong hinubog ng kolonyalismo. Si Emilio Aguinaldo ay hindi perpektong bayani, ngunit hindi rin siya simpleng traidor. Siya ay simbolo ng isang bansa na natutong bumangon, matuto, at patawarin. Ang kanyang mga desisyon, tama man o mali, ay bahagi ng masalimuot na kwento ng ating kalayaan. Ang mahalaga, natutunan natin ang kasaysayan ay hindi itim o puti. Ito ay binubuo ng mga tao. Mga taong nagkamali, lumaban, at nagmahal sa kanilang bayan sa paraang alam nila. Kaya sa huli, ang tanong na bayani o traidor ay dapat palitan ng isang mas malalim na tanong. Ano ang ibig sabihin ng pagiging makabayan sa gitna ng kaguluhan, takot at pag-asa?